Dahil sa naranasang matinding pagbaha kamakailan, nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magkaroon ng holistic approach sa pagpapataas ng kamalayan ng publiko pagdating sa climate change. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang holistic approach para maitaas ang kamalayan ng publiko sa climate change. Kasunod ng matinding pagbaha sa Metro Manila at Karatig Lalawigan na sa Bagyong Carina at Habagat.
People have to be reminded, this is climate change. When we talk about climate change, this is it. We have to do different things. We cannot keep doing the same things that we did before, even if they were effective.
Sa situational briefing sa Mauban, Quezon, iniulat ni Quezon Governor Angelina Tan na umabot sa mahigit 2,000 pamilya o 6,000 individual ang naapektuhan ng kalamidad sa lalawigan. Ang ilan, pansamantalang tumutuloy sa evacuation centers o di kaya ay sa kanilang mga kaanak. Itinuturong sanhi ng pagbaha ang mga baradong drainage at basura. Tinututukan din ang ilang kalsada na hindi pa rin madaanan kabilang ang Mauban, Tignoan, lalo't mahalaga ito sa pagdadala ng kalakal. Hard-hit area ang Polillo Island, kaya pinamamadali ng Pangulo ang pagbibigay ng tulong dito. Sa ulat ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., 9 ang nasawi sa Calabarzon, kabilang ang isa sa Quezon. Ayon naman kay Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan, nagpapatuloy ang clearing operations sa ilang daan upang mabilis na makarating ang mga relief assistance. Naniniwala ang Pangulo na kailangan ng gumawa ng mga bagong paraan sa flood control, lalo't ang mga itinayong dike at slope protection ay hindi na akma dahil nagbago na ang daloy ng tubig. Ang nakikitang solusyon ng Pangulo, isang National Flood Control Plan.
Saan nanggaling ang tubig? Saan dumaan? Anong gagawin natin para harangin yan? Para o at least i-impound, whatever, kung ano ba yung magiging plano. Ang flood control, ang tubig hindi nangingilala ng boundary. Kaya ang flood control has to be a big plan. Hindi pwedeng isang bayan lang dito, isang bayan lang doon. It's going to have to be a national plan.
Kinilala naman ng Pangulo ang pagtutulungan ng iba't ibang kagawaran at local government units upang mabilis na maipatupad ang tulong at programa sa taong bayan sa gitna ng kalamidad. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.